Nakatikim ka na ba ng itim na kanin? Ano nga ba ang misteryo sa likod ng kaning ito? At bakit kapag nakakain ka raw nito ay hindi ka na muling magkakamalay at tuluyan ka na ngang mamamatay? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang nakamamanghang katotohanan at misteryo sa likod ng itim na kanin. Bakit nga ba hindi mo ito dapat tinitikman o kinakain? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Bakit nga ba may itim na kanin? Maaaring minsan ay naitanong mo na rin iyan. Ano nga kaya ang dahilan kung bakit ito ay nagtataglay ng matingkad na kulay itim? Ang itim na kanin o black rice ay isang klase nga o species ng Oryza sativa. Kadalasan itong malagkit at tinatawag ding ipinagbabawal na bigas o ipinagbabawal na kanin. Ang itim na kanin rin ay may kanya-kanyang katawagan sa ibang lugar. Gaya ng sa Indonesia na kung tawagin nila ay black rice. Balatinaw naman sa Pilipinas. Thai Jasmine Black Rice sa Thailand at Chak Hao naman sa India. Kadalasan nga itong malagkit at ginagamit pa nga sa pagluluto ng mga dessert, lugaw, cakes o kaya naman ay tinapay. Kadalasang nagkukulay tinta o dark purple ang bigas na ito kapag iyo itong niluto dahil sa tinataglay nitong anthocyanin. Mas mabigat din ang hibla o butil ng itim na bigas kumpara sa normal na kulay puti. Mayaman din ito sa antioxidant at masaganang protina kumpara sa mga brown rice o mga white rice na maaaring makatulong rin sa mga problema sa puso at pampalinaw ng mata na pwede ring gamot upang makaiwas ka sa mga cancer. Bakit nga ba ito binansagang forbidden rice o pinagbabawal na bigas? Ito ay sapagkat ang bigas na ito ay nakalaan lamang sa mga mayayamang angkan o mga may kaya noong unang panahon dahil sa mataas din ang halaga o presyuhan nito.
Masarap ang itim na kanin, at sa itsura pa nga lang nito ay siguradong maaakit ka na upang kumain. Subalit, batid mo ba na ito rin ay sanhi kung bakit ang ilang mga sinasaniban o mga sinasapian ay hindi na nagkakamalay pa o maaaring ikamatay pa nila? Kung kaya naman, ginawa ko nga ang videong ito upang magbigay ng kaalaman o dagdag na impormasyon. Hindi batid ng karamihan na ang sinuman na sinasaniban o sinasapian ng mga maligno man o mga engkanto, ang kanilang espiritu ay dinadala di umano sa isang mayamang lugar o palasyo, at ito nga ay ang ibang dimensyon katulad ng biringan. Madalas sinasaniban o sinasapian ng isang tao dahil sa apat na rason. Una, sila ay maaaring nawawala na ng pag-asang mabuhay. Pangalawa, maaaring sila ay inaapi o pinahihirapan dito sa lupa. Pangatlo, sila ay naanyayahan o naligaw sa ibang dimensyon o kaya naman ay natipuhan o nagustuhan ng mga engkanto. At ang pang-apat, dahil sila ay natural na may kapangyarihang maglabas-masok sa kabilang dimensyon. Ayon naman sa mga nagtungo na o nakapasyal na sa kaharian ng mga engkanto, sila di umano ay inaalok na kumain ng maraming masarap na putahe, gaya ng mga mamahaling pagkain, prutas, alak, puting kanin, at gayon na rin ang itim na kanin. At ayon sa mga matatanda, ay huwag na huwag kang kakain nito dahil hindi ka na makakabalik sa iyong katawang lupa. Subalit ano nga ba ang mas malalim pang katotohanan tungkol sa bagay na ito? Ayon naman sa mga engkanto, ang bawat pagkain raw na kanilang inihahain sa mga bisitang tao o sa mga espiritu ng bisitang tao ay nagtataglay ng orasyon o mga salamangka. At sa oras raw na iyo itong kainin at pumasok ito sa iyong katauhan o kamalayan, ang bisa at kapangyarihang nakalakip rito ay babalot na sa iyong pagkatao at hinding-hindi na mahanap pa ng iyong espiritu ang daan pabalik patungo sa iyong katawang lupa. Subalit bakit nga ba nila ito ginagawa? Ito ay dahil naibigan ka nila at nais nila na doon ka na lamang manirahan. Kung kaya naman, kung sakaling may kakilala ka na sinasaniban o sinasapian, ay ipaalala mo sa kanya na huwag na huwag siyang kakain ng itim na kanin o kung nang ano-ano paman upang makabalik pa siya sa kanyang katawan. Bagaman marangya naman ang buhay roon at sagana sa lahat ng bagay, subalit tandaan na iba pa rin ang buhay dito sa mundong ibabaw.
Bakit nga kaya bawal dalhin sa ospital ang sinasaniban? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay pag-usapan natin ang mga bagay na lingid sa kaalaman ng nakararami. Bakit nga kaya bawal sa ospital ang sinasaniban o sinasapian? Marahil ay sumagi na iyan sa iyong isipan. Katanungang ilan lamang ang nakababatid ng kasagutan. Laging magkakontra ang mga opinyon ng ospital o medisina at ng faith healing o tinatawag ding albularyo o makalumang pamamaraan ng panggagamot. Ayon sa mga matatanda, ang mga karamdaman na lalang ng mga espiritu, maligno o mga engkanto ay kailanmay hindi magagamot ng mga hospital. Lalo na nga ang mga sinasaniban. Sinasaniban o sinasapian ng mga kaluluwang ligaw o napaglalaruan ng mga lamang lupa. Kadalasan ay lalo pa nga itong lalala o maaring maging wakas ng buhay ng sinasaniban. Kaya gusto kong ibahagi sa inyo ang mga natatanging dahilan at kaalaman kung bakit bawal na bawal dalhin o isugod sa pagamutan at hospital ang mga kaso kagaya nito. Una, ang mga elemento na nasa katawan ng isang sinasaniban ay galit sa hospital at sa mga pamamaraan nito. Pangalawa, ang sinuman na sinasaniban, ang kaluluwa nito ay wala sa kanyang katawan, at ang naroon ay ang ibang nilalang o ang engkanto. Kaya marapat na hayaang makabalik muna ito sa ulirat o sa sariling kamalayan bago isugod sa pagamutan. Pangatlo, kapag ang katawan ng tao ay walang kaluluwa, ibig sabihin ito ay wala ng buhay. Tama? Kaya naman, marapat na parating mayroong kaluluwa sa ating katawan. At sa tuwing dadalhin ng isang pasyente o sinasaniban, ay kaagad nila itong tinuturukan ng pangpakalma. Isang bagay na bawal na bawal sa mga engkanto o mga lamang lupa. Kaya kaagad nilang iniiwan ang katawang iyon habang wala pa nga ang sarili nitong kaluluwa. Sa madaling salita, bakante o empty ang katawan na maaring maging sanhi ng kamatayan. Pang-apat, ang ating kaluluwa ay hindi-hindi na makakabalik sa katawan na nasugatan na ng hiringgilya, sapagkat sinasabing nabutas na ang katawang lupa at hindi na kailanman magtutugma ang kamalayan sa katawan. Kaya naman, marapat na pag-isipang mabuti ang mga hakbang na gaya nito, o ang mas mainam ay magpatawag ng isang albularyo.
Maaring mahirap paniwalaan ang mga misteryosong mga bagay gaya nito. Subalit, mas mainam pa rin ang mayroong nalalaman. Sana ay may bago kang natutunan sa video na ito. Iwan ka naman ng opinion at comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V. Dito yan sa Best T V. Dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.